Doktor, kailangan niya ng mga activities, mga puzzle.
Oo, oh, kailangan mo yan. Ah, bilang ka muna.
Mami, malabo yung mata ko. Hindi ko kaya yan.
O, dali na pa. Basahin mo lang yan.
Sabi ni Doc, pagbalik, kailangan
Ayan, oh.
Huwag na nga yan.
active ka na.
Dali na. Ayan, oh.
One, three,
Ito pa lang.
thirteen.
Ito yan, ito.
Pinagdikit na.
Hindi ba three yan?
Hindi.
Nineteen? Ay, ako, ayaw ko niya, mama.
Ano ba yun? Sabi ng doktor, ibili daw siya ng ganyan.
Iwanan mo nga yan.
Kailangan mo daw ng activity.
Ah, bibili natin yung mga payong, ganun.
Marami kang payong, Nay. Hindi ka naman umaalis.
Ito nga dapat. Isushoot mo yan yung number.
Ayaw ko yan.
<laughs> Ito, ito, pakita mo. Ito, ito, ito.
O, ito.
Payong.
O, ito.
Ano ba yan?
Isushoot mo yun, yun, no?
Mama, hindi ko yan magagamit. Malabo nga mata ko. Ayaw ko mag-ano.
Kailangan mo daw yan, brain.
O, ito. Gusto mo sungka.
Ay, ayaw ko yan.
Kailangan, kailangan mo ng mga brain activities.
Ayaw ka na, mama. Mami. Iwanan mo yan.
Hmm.